Ito guys, kagigising lang natin. Hilamos muna tayo gamit ang Ponds Detox. Guys, maganda tong Ponds Detox sa mga may pimples, may dark spot. Ano siya? Maganda siya sa face. Guys, tapos na tayo maghilamos. Ayan ang ang ganda ng ano ng Ponds. O, diba nga puti ang ano ng Ponds. Walang peklat, walang pimples. Gamit na kayo ng Ponds, guys. Tapos lang natin maghilamos ng Ponds Detox Facial Foam. Thank you for watching.